Ng tela. Tilang isasala natin kasi yung biniblender natin ay pino. Para hindi niya makain yung dahon. Para safe, ilaga natin ng ice, ano yun natin. Malinis ang doon tila. Siyempre nilabahan ko. Kuto na tila to. Ito yung unang blender ko na may nilagyan ko ng tubig. Baka ilagay ko na lang to sa ref. Yan. Lalagyan ko to ng honey. Isang ganyan nakuha ko. So, ito naman yung blender ko na nilagyan ko ng luya, ng pinakuluan kong luya. Tingnan mo, hindi kasi pwede to kainin ng inumin kasi oh. Pag sinasala mo, mayroon pa rin yung dahon. Kaya kailangan pag nabili mo sa palengke, ibabad mo sa tubig kasi ang mga tanim ngayon, may mga ano na kasi ngayon, spray spray. Hindi kagaya ng panahon nating mga kabataan. Ito naman yung sinabaw ko dito, yung nilaga kong luya at saka nilaga kong luya at bawang. Dapat sariwang ang bawang. Kaya mo, ang daming katas oh.
Kaya gusto kong magtanim eh. Mga herbal, mga ano, mga kasi i-blender mo lang, inumin mo lang ng katas. Malaking tulong na. Kailangan ang blender mo, kailangan hugasan mo agad kasi naglalanta. Ay! Malaglagan na! Nagkakaroon siya ng katas. So, mamaya, ito, yung tela na to, yung lalabahan, sunrukan, pag gagamitin, ibabad mo sa init tubig. Para ano, bago mo gamitin. Tapos pag natuyo, lagay mo sa box. Pag another gamitin mo pang sala na, kailangan kasi tela kasi pag ang salaan kasi na gagamitin mo, may ano yun, may butas pa din. Mapait. Kailangan mo lagyan ng honey. Mapait siya dahil sa malunggay. Saka sa ampalaya. Pipigaan natin ng kalamansi. Bago mo ipiga yung kalamansi, siyempre, kailangan mo hugasan ng maayos. Lagayan ng gin. Tatay niya.
Wala akong tatay.
Yan lang po. Wala daw siyang tatay. Walang kamay. Ito kaya. Same lang din. Pait pag walang honey. Yan lang po. Bye-bye. Magkatas na ako ng kalamansi. Depende sa ilalagay nyo. Bye-bye!